Ang question ngayong araw ay: paano nakakaapekto ang populasyon batay sa edad sa ekonomiya ng Asya? Ang Asya ay sumasakop ng 30% ng kalupaan ng daigdig at may pinakamalaking populasyon na umaabot sa 4.7 bilyon o 61% ng populasyon ng mundo. Kasunod ang Aprika na may 1.3 bilyon at Europa na may 750 milyon. Mahalagang pag-aralan ang distribusyon at paglaki ng populasyon sa Asya dahil direktang naapektuhan nito ang mga plano ng pamahalaan sa distribusyon ng produkto at serbisyo. Populasyon batay sa edad. Sa pag-aaral ng populasyon batay sa edad, hinahati ito ng mga demograpo sa tatlong grupo: 0 hanggang 14, 15 hanggang 64, at 65 pataas. Ang mga grupong ito ay may malaking epekto sa bilang ng lakas paggawa ng isang pamayanan. Ang mga tao na nasa edad 0 hanggang 14 at 65 pataas ay kadalasang tinuturing na umaasa o dependent population, sapagkat hindi sila nagtatrabaho o hindi pa nagtatrabaho. Samantalang ang mga nasa edad 15 hanggang 64 ay tinatawag na productive population dahil sila ay may sapat na kaalaman at kasanayan upang magtrabaho. Mahalaga ang pagtukoy sa ugnayan ng dalawang grupong ito dahil ang hindi balanseng distribusyon ng populasyon sa pagitan ng mga umaasa at nagtatrabaho ay maaaring makaapekto sa paglago o paghina ng ekonomiya. Isang paraan upang maikumpara ang bilang ng mga umaasa sa mga nagtatrabaho ay ang paggamit ng dependency ratio na maaaring kalkulahin gamit ang formula na ito. Kunin ang kabuuang bilang ng mga tao na nasa edad 0 hanggang 14 at idagdag ito sa bilang ng mga taong nasa edad 65 pataas. Pagkatapos, ang kabuuang iyon ay hahatiin sa bilang ng mga tao na nasa edad 15 hanggang 64. Ang sagot ay imumultiply sa 100 upang makuha ang porsyento.
Tumataas ang pangailangan sa pensyon, gamot, at serbisyong medikal habang dumarami ang matatanda. Dahil retirado na sila, umaasa sila sa pamahalaan o nagtatrabahong populasyon. Kaya nagiging hamon ang pagtugon sa kanilang pangangailangan kung kaunti ang mga nagtatrabaho. Dumarami ang matatanda dahil sa makabagong medisina na nagpapahaba ng buhay at sa pagbaba ng fertility rate na nagsimula noong dekada 70 at patuloy na bumababa hanggang ika-21 siglo. Ang pagbaba ng kapanganakan ay dulot ng pagbabago sa papel ng kababaihan, tulad sa Hapon, kung saan mas pinili ng maraming babae mula 1970 hanggang 2007 na mag-aral at magtrabaho kaysa manatili sa bahay. Ang dobleng pasanin ng pagtatrabaho at pag-aalaga sa matatanda ang dahilan kung bakit ipinagpapaliban ng ilang kababaihan ang pagpapamilya. Sa Hapon, tumaas ang edad ng pag-aasawa mula 24 noong 1975 sa 28 noong 2006. Bagaman may epekto ang mga pagbabago sa lipunan sa pagbaba ng fertility rate, hindi ito maituturing na tiyak na dahilan. Halos lahat ng maunlad na bansa ay nakararanas nito, ngunit nananatiling hindi malinaw ang ugat ng suliraning ito.